Ayan, hindi ko po naipakita. Nagisa ako ng talbos. Ayan, namitas kami ni, ni Mister ng talbos. At yan, nagisa natin sa sibuyas at bawang. Ito ang ulam namin ngayon tanghalian, di ba? Papakainin natin si Bunso at saka si Mister ng ginisang talbos. <laughs> Ayan, oh, ang ganda ng talbos ko. Green na green. Ayan po. Lalagyan ko lang ito ng ano, ng sardinas, dilata. Ayan. Ang bango niya. Ayan po. Ginisang talbos. <laughs> Ang ipapakain natin sa kanila ngayon tanghalian. Sabi ko sa kanya, sabi ko kay Mister, magiging probinsyano na siya kasi kumakain na siya ng talbos at ampalaya. Ayan po. <laughs> Ang ganda naman ng talbos ko, oh. Napitas lang namin yan doon sa likod. Oh. Ayan po. Sandali lang naman itong iluto. Ayan. At uh, nagluluto na rin ako ng kanin. At yan ang aming ulam. Ayan po.